Daw natabunan ko sa langit pagkabalo nako nga napatay na among karbaw. Kay mao na among ginapangabuhian, ginapanghurnal, kay wala na may pangabuhian.
Labis ang dalamhati ng isang pamilya na magsasaka sa barangay Ilian Magpet, Cotabato matapos matagpuang pinugutan ng ulo, pinutol ang mga binti at tinanggalan ng lamang loob ang kanilang alagang kalabaw sa boundary ng nasabing barangay at sitio Kaunod, Barangay Magkaalam. Ang kalabaw ay pag-aari ni Cesar Luhong na ipinastol niya gabi kamakalawa at nakita ito ng isang magsasaka kinaumagahan na wala ng buhay at wala ng parte ang ibang bahagi ng katawan. Agad niya itong iniulat sa barangay kapitan ng Ilian at sa may-ari ng kalabaw. Iniulat din ito sa P N P Magpet na kasalukuyang nagsasagawa na ng masusing investigasyon. Ayon sa ilang residente, hindi ito ang unang kaso sa lugar. Kamakailan lamang, isang kabayo rin ang natagpuang kinatay sa isang sakahan at tinangay lahat ng bahagi ng katawan nito at bakas ng dugo na lamang ang naiwan. Sa panayam, halos maiyak si Nanay Natalia Cabrera Luhong, asawa ni Tatay Cesar, habang inaalala ang kanilang alagang kalabaw na mahigit apat na dekada na nilang katuwang sa buhay.
Ug un- unsa man ug naa sila kasuko, magprangka lang dai sila no, dili lang nila apilon ang hayop. Kung naibog sila og sudan, niadto lang ta sila sa balay eh. Mapalitan pa nako sila isa kilong karne para maulian lang sila sa kaibog nila.
Anya, hindi na nila iniisip ang halaga ng hayop dahil itinuturing na nilang bahagi ito ng pamilya. Ang katuwang nila sa pagtatanim, pag-aararo at maging sa pagtaguyod sa kanilang pang-araw-araw at pagpapaaral ng kanilang mga anak. Wala naman daw kaaway ang pamilya kaya posibleng napagtripan lamang at kawalan ng pagkain ang naging sanhi ng pagkatay sa hayop.
Kaluy-an lang unta to naghimo ana nga hikapon sa Ginoo nga di na nila utrohon. Kay kaluluoy kayo ang mga mag-uuma nga ilang kuhaan og pangabuhian.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.